Mula pa noong unang panahon, ang mga tao ay palaging nagtatanong, kailan nga ba matatapos ang mundo? Dahil sa kahibangan sa hinaharap at kahalagahan ng tao na malaman ang kanilang kapalaran, maraming mga astrologo at prediktor ang nagsasabing alam nila ang sagot. Sa bawat hula na ating tatalakayin, inaanyayahan ko kayong mag-isip at magtanong hinggil sa kahalagahan ng mga prediksyon na ito at ang kanilang impluwensya sa ating pang-unawa sa mundo. Tara na at samahan niyo akong pag-usapan ang mga misteryo at hula ng mga kilalang astrologo at prediktor tungkol sa wakas ng mundo. Kung bago ka pa lang sa channel, mag-subscribe ka na at click mo na rin ang notification bell para sa ating kapanapanabik sa susunod pa nating mga video. Sa kasaysayan, may mga kilalang personalidad na nagbigay ng mga nakakabahalang mga pahayag tungkol sa wakas ng mundo. Ngayon, ating tatalakayin ang dalawampu nakakagulat na mga prediksyon na nagdulot ng panghihina, takot, at di malilimutang katanungan sa isipan ng mga tao. Mula sa mga kakaibang propesya hanggang sa mistikong mga pangitain, sama-sama nating alamin ang kanilang mga saloobin at pag-iisip hinggil sa dulo ng panahon. Isa Baba Vanga, ayon kay Baba Vanga, isang kilalang Bulgarian mystic, ang kanyang pananaw ay nakatuon sa malayong hinaharap. Ang kanyang prediksyon para sa taon ng limang libo at pitumpu't siyam ay nagpapakita ng kanyang paniniwala sa pagbabago ng panahon at kahalagahan ng pananampalataya sa kapalaran ng tao. Dalawa Nostradamus, ang French astrologer na si Nostradamus ay sikat sa kanyang mga cryptic predictions. Sa pahayag na ito, marami ang nagsasabing ito ay maaaring may kinalaman sa mga teroristang pangyayari na magaganap sa hinaharap, na maaaring magdulot ng kaguluhan sa buong mundo. Tatlo Edgar Cayce. Si Edgar Cayce, o mas kilala bilang The Sleeping Prophet, ay may mga pahayag na may kinalaman sa kalusugan, ekonomiya, at espiritualidad ng tao.
Sa kanyang prediksyon para sa isang libo, siyam na daan at siyam na walo, marami ang nag-aakalang ito ay nagpapahiwatig ng mga pagbabagong makabuluhang nag-ugat sa panahong iyon. Apat Jeane Dixon, paliwanag. Si Jeane Dixon, isang Amerikanong astrologer at psychic, ay may mga prediksyon na kung minsan ay matagumpay. Ang kanyang pahayag para sa taon ng dalawang libo at dalawampu ay nagbigay diin sa kahalagahan ng mga pangyayaring nagaganap sa mundo noong panahon na iyon, lalo na sa usapin ng kapayapaan at krisis. lima Paul Begley, paliwanag, isang online personality at preacher. Si Paul Begley ay nagtataas ng kamalayan sa mga espiritual na usapin. Sa kanyang pahayag para sa dalawang libo at labindalawa, marami ang nagkomento na ito ay nagtulak sa mga tao na mag-isip at magbigay pansin sa kanilang espiritual na kalusugan. Anim Ronald Winland, paliwanag, ang leader ng isang religious group, si Ronald Winland, ay nagdulot ng takot sa ilang mga tao sa kanyang pahayag para sa dalawang libo at labindalawa. Ngunit sa huli, ang petsa na ito ay lumipas, ngunit ang mundo ay nanatiling nagpapatuloy. Pito David Meade, paliwanag, si David Meade, isang conspiracy theorist, ay nagpapalabas ng mga ideya na maaaring makapag-udyok sa mga tao na mag-isip. Ang kanyang prediksyon para sa dalawang libo at labimpito ay nagbigay diin sa kanyang paniniwala sa pagdating ng Planet X at ang posibleng epekto nito sa mundo. Walo Harold Camping. Si Harold Camping, isang American Christian radio broadcaster, ay nagdulot ng takot sa marami sa kanyang pahayag para sa dalawang libo at labing isa. Marami ang nagtaka at naghanda para sa wakas, ngunit ang petsang ito ay lumipas, ngunit ang mundo ay patuloy pa ring umiikot. Siyam Marshall Applewhite, ang leader ng Heaven's Gate Religious Group, si Marshall Applewhite, ay nagdulot ng kontrobersya sa kanyang pahayag para sa isang libo siyam na daan at siyam na pito. Ang ideya ng U F O na sasalubong sa wakas ng mundo ay nagpabahala sa ilan, ngunit sa huli ay wala namang naganap. Sampu, Shoko Asahara, ang Japanese cult leader na si Shoko Asahara ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo siyam na daan at siyam na siyam na nagdulot ng takot sa ilan. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring nagdaan, ang mundo ay nanatiling nagpapatuloy.
Labing isa Pat Robertson. Si Pat Robertson, isang American media mogul at religious leader, ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo siyam na daan at walumput dalawa na nagdulot ng pag-aalala sa ilang mga tao. Subalit sa wakas, ang mundo ay nanatiling patuloy at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pananampalataya. Labindalawa Charles Berlitz. Si Charles Berlitz, isang American author at researcher, ay may pahayag para sa isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam na maaaring nagdulot ng pangamba sa labintatlo Herbert W. Armstrong, ang founder ng Worldwide Church of God. Si Herbert W. Armstrong ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo siyam na daan at pitumpu't lima na nagdulot ng pag-aalala sa marami. Subalit sa kabila nito, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pananampalataya at pagmamahalan. Labing-apat na Joanna Southcott. Ang English mystical prophet na si Joanna Southcott ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo walong daan at labing-apat na na nagdulot ng pag-aalala sa marami. Subalit sa wakas, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pagkakaisa at pagmamahalan. Labinlima Rasputin. Ang kilalang Russian mystic at faith healer na si Rasputin ay nagbigay ng pahayag para sa dalawang libo at labintatlo na nagdulot ng pag-aalala sa marami. Subalit sa kabila ng takot, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pagiging handa sa anumang maaaring mangyari. Labing-anim na Christopher Columbus. Si Christopher Columbus, ang kilalang Italian explorer, ay may pahayag para sa isang libo, anim na daan at limampu't walo na maaaring nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga kasamahan sa paglalakbay. Subalit sa kabila nito, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pagsasagawa ng pag-aaral at pag-unawa sa kalikasan. Labimpito Edgar Whisenant. Si Edgar Whisenant, isang Christian author, ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo siyam na daan at walumput walo na maaaring nagdulot ng takot sa ilan. Subalit sa wakas, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos at pagmamahalan sa kapwa. Labingwalong Isaac Newton. Ang kilalang physicist at mathematician, si Isaac Newton, ay may pahayag para sa dalawang libo at anim na po na maaaring nagdulot ng pag-aalala sa ilan.
Subalit sa kabila nito, ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pagsasagawa ng pananaliksik at pag-unawa sa mga natural na batas ng mundo. Labinsyam William Miller. Si William Miller, ang founder ng Millerite Movement, ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo walong daan at apatnapu't apat na nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga tagasunod. Subalit sa wakas, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pag-asa at pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Dalawampu Credonia Mwerinde, ang leader ng Ugandan cult na Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God, si Credonia Mwerinde, ay nagbigay ng pahayag para sa isang libo, siyam na daan at siyam na siyam na nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga tagasunod. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring ito, ang mundo ay patuloy pa ring umiikot, at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin lamang sa kahalagahan ng pag-unawa sa mga aral ng relihiyon at pagmamahalan sa kapwa. At iyan nga, mga kaibigan, ang dalawampu nakakagulat na mga prediksyon mula sa mga astrologo at prediktor tungkol sa wakas ng mundo. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga hula at pangitain na ito, tayo'y iniwan ng mga tanong, pagmamangha, at marahil ng kaunting pangamba. Ang mga teorya at paniniwala hinggil sa dulo ng panahon ay laging nagbibigay sa atin ng takot at katanungan. Sa kabila ng maraming prediksyon na ito mula sa mga kilalang astrologo at prediktor, tila hindi pa rin natin alam kung kailan talaga matatapos ang mundo. Ang lahat ng ito ay nagbibigay lamang sa atin ng isang pagkakataon na mas pag-isipan ang ating pamumuhay at ang ating epekto sa mundo. Matuto tayo sa kasaysayan at maging mapanuri sa mga pahayag ng mga tao upang mas mapanatili nating maayos ang ating pag-iral sa mundong ito. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, may isang bagay na tiyak, ang mundo natin ay patuloy na umiikot, at ang buhay ay nagpapatuloy. Kung ituring natin ang mga hulang ito bilang mga babala o mga kakaibang kwento, sila ay nagsisilbing paalala ng mga malalim na misteryo sa ating paligid. Kung nagustuhan mo ating video, huwag kalimutan mag-comment, mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas nakakapanapanabik na susunod nating video. Hanggang sa muli, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.